Oh, ayun guys, punta kami kay nanay ko ni sa auntie naming matanda na, ninety-nine years old. Mamimigay kami ng pagkain pansit. Oo, at saka tinapay. <laughs> Yes, so auntie. Aha, ito yung puso gagawing adobo sa gata ba yun, te?
Oo. Ah, adobo sa gata.
Ah, adobo sa gata. Ayan si Ate Merly. Ang masipag kong ate maggagayat ng puso ng saging.
Iba na talagang mahirap.
<laughs>
<laughs> Magtiis-tiis tayo sa puso.
Nagtiis-tiis tayo sa puso ngayon.
<laughs>
Aba, masarap yan.
Wala tayong pambiling karne.
Masustansya yan, ah. Pwede pang gawing hamburger yan. Ah, saan ka pa? Eh, ano to? Maganda yung puso na to, hamburger.
Ito ang hindi na talaga kami nagabili.
Oo. Wala nang bili-bili ito. Sa puno na nila galing yan kanina sa sagingan.
Na sa puso na talaga ng
Mm. Ayan.
saging.
Galing. Oh, dito.
Okay.
Oh, may customer ako ngayon.
Ay, nako. Siya, si Shu Ako ay merong customer.
<laughs>
Si Shu Ako ay manggugupit.
Oh, magugupit din eh sa
Beautician. Manggupit.
Mm.
Pwera lang yung nasa baba.
<laughs>
Hindi siya marunong mag ano nung sa baba.
<laughs>
Ayan sa taas na ulo, yan. Maganda. Jericho Rosales. Tingnan mo. Ayan, si Jericho Rosales yan. Si Jericho ginugupitan. Ang sikat na artista, ginugupitan niya. Ayan. Paikot pa. O, sige, sige. O. O, ayun, si Boy Logro daw yung nasa pintuan.
Sa ulo talaga.
Si ano? Si Lito Lapid yang na nasa pintuan na yan. Ha? Nagapaypay ng sinaing. Ayan. Gasaing eh. Gapaypayan. Taga sa tigasi na ito ngayon eh. Tigasaing, tigahugas ng pinggan. Tiga, oo, tigasi na yan. Oh.
Loko si ate eh.
Ayan. Oo. Gasaing. Mamaya magluluto pa yan ng ulam. Oo, karne, ulam. Mm.
Pasensya na ka mo at puso.
Ang lulutuin niyan mamaya ay adobong puso. At saka tinulang manokis.
Tinulang manukan.
Pantay man din. Pinaupo.
Hindi.
Hindi magapagupit yan.
Hindi yan magapagupit.
Takot yan. Takot sa gunting.
Hmm, takot sa gunting.
Dito na natin tinulahin yon.
Oo.
Hmm, tingnan mo si Jericho
Ano ito? Punuin natin?
Takot sa gunting.
Rosales.
Takot sa
Yung
Wala naman
gunting yan. Ang laki.
tamtaman talaga.
lasa yan. Doon lang sa kawa.
Pagkalaki-laki.
Sa ano?
Oh, alam ko lang kanina lang, sinama ko na yung isang tandang na yun.
Hmm.
Para pagbulag ko.
Ay, hindi pa naman huli eh.
Takot ka sa gunting. Hindi pa nga nahuli, bukas lang daw. Itong bata na ito.
Ah, bukas na naman.
Takot sa gunting.
Ito'y kabig tayo sa kabila. Ayan.
Ay, ang dami.
Ang puso. Mga kapuso, ang puso ay uulamin natin.
Hindi takot sa gunting.
Gagawin nating adobong
Takot sa gunting.
Hindi yan.
Alin?
Yung isa. Hindi naman marami yan eh.
adobong puso.
Yun.
Mm-mm. Adobong puso yan mamaya.
Boy, dapat ako.
Wow, Ted. Hugasan mo nga ito doon na yun.
Mm.
Ang pangit daw niya.
Ikot-ikot nga ako dito sa kabila. Abay, may saging pa pala ditong tiniba.
Ang pangit daw niya.
Mm. Mm. May saging na tiniba. Mm. Tapos, may mga niyog.
Lang na yung
Magdala din ako niyan mamaya sa bayan.
yun ang maganda yung ano.
Hmm, buti dito maraming niyog, maraming puno ng niyog, puno ng saging.
Yung mga namin, yung mga labas na ngayon, mga motor.
Wala nagdalang anak ko.
Marami dito.
Dala na lang
Ayan. Hmm.
Ang gulay try.
Tingnan nga natin si Lito Lapid. Ito si Lito Lapid. Tawa ng tawa si Lito Lapid yan. <laughs> Oy, tingin-tingin, kaway-kaway naman. Yan. Bye-bye. <laughs> Dito tayo mga banda kay kay Jericho Rosales. Yan. Ginugupitan ni Shu Ako. Magaling ito si Shu Ako, beautician yan eh. All around. Magpariban ka. Ano to, hindi ka magpariban?
<laughs> Wala nang hariban dyan.
Wala ang buhok.
Wala nang aribanin.
Wala nang hariban. <laughs>
Ang artista na si Jericho Rosales yan.
Oo. Tama oh.
Ginugupitan ni Shu Ako.
Mahusay yan ito siya maggupit eh.
Mm-mm. Magaling yan maggupit eh. Mga artista ginugupitan yan.
Yung may isang bata dito, takot sa gunting.
Oo. O, yan, yan. Pagupit ka ba?
Takot sa
Oo, oh,
O, ayan.
gunting yan.
<laughs> upo daw eh.
Ay, hindi mag...
Ayun, mamaya susunod yan si Lito Lapid.
Ang ano dyan, kutsilyo ang minapaggupit niya kay Benji.
Mm-mm. Yan, mamaya susunod si Lito Lapid.
Kutsilyo tay?
Oo, kutsilyo.
O, ayan, o. Sino ba sa inyo ang ano?
Ah.
Si Boy Long hair yan, oh.
Si Boy Long Hey.
May bunting pala ikaw na bago eh.
Oo.
Bunting. Huwag yan, huwag yan
Ayan na, ganda
Madami.
bunting na yan.
oh.
Madami.
Tingnan mo oh, ganda na ng likod niya oh.
Huwag yan bunting na yan.
Nako, bago yan mabalikan eh, pag nagpunta na naman ito ng Pasig ay hindi na naman sila magupitan dito.
Huwag. Yung bunting.
Ako
Mm.
Sabi mo yung gunting.
makakabili dyan.
O, alis dyan kasi naga-video si Miss ano, si Miss Alegre.
Miss Alegre.
Mm.
Hindi na nakailaw eh.
Ale, magagata kayo niyan. Adobo lang.
Aha. Ganda na nga. Ganda ng gupit niya pong. Oh, ayan. Tapos na ako maggupit sa aking pamangkin. Oh.
Oh, ha?
Erdo. Oh, ito po ang bata. Wag daw kalbuhin yung buhok niya. Nagapakontrata na, oh. Ayan, oh.
Kalbuyahan.
Ay, basa, basa, basahin mo muna. Basahin mo muna doon. Oh, ayan na.
Mm.
Ayan na.
Ayun na yun, doon oh, ang dami oh, manok.
Ayan, nagapubod na ng manok.
Meron na, ayan, ang, nasaan ang sisiw na?
Dami, oh.
Hoy,
Pati pato kasali.
ang sisiw.
Nakita mo yung ano niya?
Pati pato.
Patukain mo, bibi, hingi kay Lolo. Dito mo patukain.
Oh, pat, <laughs> pati baboy. Galit yung baboy eh.
Saan na itong manok? Nasaan na?
Oh, apat na tiyo nakatay, di ba?
Nasaan na kayo yung ano?
Oh, humihingi yung pato, papansin, oh, papansin.
Yung bagong pisa kahapon na, na yung kay Vincent.
Oh, ang dami nun.
Palabing isa yun, oh. Ha, dito, dali, dito, bi.
Ha?
Oh.
Dito, hingi kay Lolo ng pangbubod.
Ayan mga guys, nagpapakain ng manok dito.
Hingi lang. Dito, patukain yan.
Oh, ayun pa, nagmamadali pa.
Saan na? At pusigin yan, kuhain ng pangbubod kay Lolo at uh, ano natin, dali.
Ayan pa. Ayan pa. Oh, ito. Ayan mga guys, wala nang buhok yung isang manok.
Nasaan na kayo? Wala na mga bagong manok na yan eh.
<laughs> Lahi niya yan, lahi. Kalbo.
Kuhain nga kay Lolo.
Oh, ayan oh.
Ang cute ng manok pagka ganyan.
Ito, Teo, maliit pa lang siya.
Dito.
Lahi na talaga yan, ano.
Raisa, yun oh, eh, video mo yun oh.
Wala, walang buhok.
Raisa.
Ayan oh, pa, napanot siya, napanot.
Dali, dali, Neng, patukain natin.
Ayan oh. Walang buhok ay. Namoblema ito, kuya.
Ang problema yan.
Yung manok na ito namoblema, walang makain yata. O, ayun ay isa, oh, naglayo na. Wala ring buhok.
Sino naglagay?
Oh, ayan oh. Oh, wala rin ito oh. Lahi ito ng walang walang buhok, mga problemado na manok. <laughs> Oh, ayun guys, punta kami kay nanay ko ni sa auntie naming matanda na, ninety-nine years old.
Nasaan na yung mga
Mamimigay kami ng pagkaing pansit. Oo, at saka tinapay. <laughs> Ay, kaya lang na si Ayan. Hello! Hello, nanay. Oh, ayan, may pansit la. Ante. May pansit. Pansit ikaw. Apay.
Pangutan akong pinuto.
O, publish muna, publish. Publish. Oh, sino ako, Nay?
Pangutan ako
Sino ako?
Ay.
Nay, kilala mo, Nay?
Na nakalimutan?
Nay, kilala ni mo, Nay?
Wa.
Ay, si Siaro, Nay, nga nga ni Tio Pidong.
Ay, ay kilala mo?
Wa. Wa. Wa ko kilala.
Oo.
Ay, nalimot.
Ay, may daya nga ni rani rani ka.
Ay, dayran. Ay, mayad o di imaw.
Oh. Kang ito sa sambalay rani, hindi makamatan.
Oo.
Ito ran pirmi kahigda, magpungko ko na napapamumo man.
Ay, ay. Ay, oo nga ni.
Magaling nga dito at nakalakad.
Gimpasyal ko ran ode. Halin kami sa pagpaninting.
Ah.
Di ayan ako ito, indala ko ode, balala ako.
Mm.
Nay, mamasyal ka na sa balay.
Na oh, pansit.
Mm. Oh, pansit kaon.
Oo kuno. Nay, kaon ikaw, Nay.
Kaon ay pansit. Ay, wala kang plato ito dyan.
Pansit. Ganun na.
Ligyan pansit dito. Oh, tinapay na eh. Palamanan.
Katapos, paka, katapos ko palang pakain ran.
Oh, kain ka na eh, ha. Kain.
Yan, pansit! Ang ilog, ay nandun ako.
Mm, mm, mm.
Ay, hamaki mo, day, hay.
Aroy.
Hindi nung kanay nakita na ako. Sabi ko, Nay, kain. Hindi nagkakain na doon.
Oh.
Sabi ko, Nay, kain. Upo-upo ikaw. Nagamo.
Dinala, dinalara na akon sa imo. Tinapay. Gusto mo?
Sabi na niya,
Oo.
hindi ron masyado makabati.
Ay. Ah, buksan natin ay. Buksan natin. Ha?
Hindi, hindi ron masyado makabati, ay.
Oo nga ni.
Bago nang mata pahurapon ron.
Mm. Ay, oh.
Mm-hmm.
Oh, kain na.
Ay, hambal nga ni upong, hindi ka nagpunta doon tiya't nagkain ng pasit. Daw katapos ko palang upong ikaon ag.
<laughs> Mm.
Itkatanghalian katapos ko sagob o si Mila ruman nagsagob. O nakain ka na. Ngayon.
ninety-nine. ninety-nine na pala ba?
Ngayon ngayon pa.
Ay, pag nag-isang daan niya ng edad, may isang daan din siya matatanggap.
Mm, sana nga na ikaw mo maabot, mag-abot pa.
Oh, abot pa yan. Abot pa yan.
Ay kung udi sa akon, maba, maalagaan ko sa pagkain.
Wag lang, eh, eh, pag alam mo naman na ano, ayan, kain ka na, ayan.
Ay, kung dito, naalagaan ko sa pagkain yan.
Mm. Oo. Lakas-lakas na ito ngayon.
Ambal ko no ay ho, Mel.
Yes, to auntie kong nag-iisa na lang na nabubuhay dito sa lupa. Lahat po ng ano niya, mga kapatid. Ayan. Nasa heaven na. Siya na lang natitira. Oh, ganda na yan, ah. Oh, guys, oh. Dito ako naglalakwatsa.
Lakad-lakad tayo. <clears throat> Guhulog yata sila ng salap ngayon. Dito ako sa bahay ng ate ko mga guys. Ito yung bahay niya. So, ano tayo?